Dito na naman tayo ngayon, ano?
Ganun din yan. Kasi 2 oras yan eh.
Sa Dalaw.
Ito, hindi naman ito ordinaryong langis yan eh.
Ayan.
500 ang pinuntahan ko niyan.
Tol, kaway naman dyan, oh.
One eye yan puro.
Ayun, oh.
Pero haluan ko ito ng one eye din. Sa piraso.
Ayan, may mga tupa, oh.
Mahal ang one eye. Kaya to sa 500 hanggang dito yan sa puhunan lang.
Ayan, yun, oh.
Kasi 350 na yung langis, 35, di ba?
So, ayan. Tingnan natin dito kung meron dito mga bago na ating masisilip dito.
Sampo. So nagagasto ako ng limang uling. Magkano ang limang uling?
Eh kung punuin mo,
So, ayan.
Ay nako sir, laki na sir,
Binalikan lang natin kung ano mga bago, ano?
1,000.
Kung meron. So, ayan.
mga, di ako makapangako sa iyo sir kasi ang puno nito, gagasto tayo ng mga 20 siguro kaniyog.
Ito pa rin yung mga dati, ano? So, merong mga, ito yung mga hindi pa nakakita, oh. So, ayan.
Puro yun.
So, ayan, mga bagang.
Alam mo na, ang niyog, mahirap maglana ah.
Kaya
Tagal gumawa.
Oh, bagang ng kalabaw, ano?
kaya
Para sa lakas.
Dalawang isang oras.
Ayan, dito kay Pinoy Gimat.
Mga kaunti lang langis makukuha.
So, ayan.
papawisan ka niyan.
Bagang ng kalabaw. Ayan, para sa lakas.
Lalo na pag madami.
Kasi sa probinsya, madali lang yan dun sa amin eh.
So, ayan.
Oo, wala kasi tayong ano sa gas din, mahal ang gas.
So, mga, tapos ito yung mga bao, no?
Uling ang ginagamit ko niyan.
Uling, oh.
So,
Oo.
Sa palagay mo, mga magkano?
one eye na bao.
Oh,
Puno yan.
So, ayan.
sir. Tingnan mo ko sa video.
Ayan. Ayan.
Sigurado nito kasi puro kasi ito, walang halo eh.
One eye. So, ayan.
Kamu yan si Utol.
Oh, shout out, shout out. Oh.
Shout out kay Putol na mabait.
Ayun.
Tolo.
Alam mo ba kunin mo?
<laughs> Labag mo, lapag mo muna.
Kapit lang. Ito mo, itong kwan eh. Bago ako umalis eh.
Ayaw mo iangat.
Ano ba pizza?
Ayan, ayan.
Kasi marilis yung man ko po ay September.
So, ayan.
Ngayon, alisin ako niya, October na naman, one week.
So, ayan yung ano, yung pili, tapos ito yung mga bato na ano, yung mga bato na dati pa rin, ano, yung mga, ayan yung mga suso, o mga seal na naging bato.
Babaunin ko talaga yung lana. Puro talaga. Kasi yung text na rito sa akin naman eh, sabi niya, kaya ano ka na alis.
So, ayan.
Oo.
Tapos ito yung
Dapat akalas daw bago ng bagyo, buwisit eh.
10 elements, tsaka gumamela silis.
Dapat. Kumikita nga ako.
Ayan, 10 elements, gumamela silis, no? So, ayan. Mystica, Rosa Mystica, tapos 10 elements, ano, pang depensa o pang protection.
Oo. Alis ako. Kaya may ka na may baon naman kasi one year ang kontrata doon, baka i-renew ko isang isang taon.
So, ayan. So, ayan. Pwedeng ano sa bata, ano? Pwede itong i-bracelet sa bata, 10 elements.
Sakali. Kasi offshore sakyan ko eh.
So, ayan.
Offshore.
So, ayan, yung mga ano, no, mga iba na
Kuwait to Dubai lang biyahe.
Kailangan magbaon ka ng langis.
gamit.
Oo.
Puro talaga, walang halo.
Tapos, ito yung pangil ng kidlat.
Punuin mo na lang ito. Magkano? 1,000?
So, ayan, yung pangil ng kidlat.
Lugi ako dyan, sir. Sa 1,000.
Ayan, pangil ng kidlat yan.
Kala mo, madali na maglangis ng puro yan. Wala namang halo yan eh.
Ayan.
Ang ano mo lang, langis, tag 35 ang isa.
So, ayan. Tapos, ito yung mga langis, ano?
Eh, sa 20, 700.
One eye.
Eh, ano na yung uling mo?
So, ayan.
300 ang uling. Eh, wala na ako dyan.
Tapos, ito pa rin yung dati, oh.
Mahirap mag ano. Kasi yung langis natin, wala naman halo. Puro yan. Hindi ko inahaluan.
Ano nga, nyog yan, nyog yan.
Senior San Miguel.
Kunin talaga, walang halong komersyal.
1,000 na, babalikan kita pa ano.
Ayan.
Yun, yung
Sabi Hindi ako makasigurado, sir.
Bulalakaw, no? Oh, parang ngayon nga
Kasi
Mahirap.
ko lang nakita yung
iwan ko na yung iba sa bahay eh.
Mahirap maglangis, sir.
bulalakaw na yun.
Oo, alam ko yan.
Ito, tingnan natin to.
Kasi papawisan ka dyan. Eh, ano mo yung kwan eh.
Bulalakaw, ano, meteorite, no?
Sakit ang kamay sa pag ganon.
Magnetic kaya to? Magnetic?
Nakapa mo yung perfume.
Hindi, na-testing na to.
Ano ako, Quezon City ako.
Hindi siya magnetic.
Saan ka sa taga Quezon City?
Ah, okay, okay.
Ano, sa Culiat.
Meteorite lang siya, no?
Culiat.
Matigas to pag ganito. Matigas na ba to?
Ito nga ito, 500 nga bigay ko ito, oh. One eye ito.
Matigas. So, napakatigas nito.
Hindi mo alam, sulit ito nga, isang mata lang. 7 piraso ito ginawa ko.
Ang lupit nito. Oh.
Magkano isa? 500 ang niyog.
Oh.
Bintahan.
Grabe.
3,500 yung langis ko.
So, ayan.
Oh, nakuha na yung maliit kanina, tag 200.
Ayan, bago.
200 bintahan naman ito, oh.
Eh, pagbalik ko pag kwan, eh, bigyan kita.
Ayan, yung pinakabago nito.
$100.
So, ayan.
Wala na yung ano doon.
Mahirap kasi ako maglangis.
Ayan.
Kasi yan sa akin, pagkagamot.
So, ayan. Tapos dito, ano? Ayan natin dito.
Bibili pa ako ng ano nito, langis.
Oh, niyog talaga bibili ko dyan eh.
Ayan ang mga bago rito. Tol, mukhang bago tong kasa na bote, ah.
Oras ang ano nito, kakainin.
Asan yung mga bote mo? Nakuha na?
Hindi naman ang madali yan.
Oh, yes.
O nabasag yung isa?
Hindi basta-basta.
Hindi mo lang yung mga madali. Pero alis ko tayo October pa,
Tampo yung isa eh.
Ba't kasi binasag?
kaya dumaan ako rito para malagyan ng langis yan.
Bira, oh. Ah.
Kahapon mo pa yung
Oo.
Iwan ko
binabagsak eh.
Binasag eh.
naman iba eh.
Sa? Oo,
Sa pamilya ko eh.
Ito, bracelet, oh.
kahapon na pala yun, oh.
Okay, no?
Tayo.
Oh.
Kahapon pa yung binabagsak mo, hindi ko nakuha na yun.
Round siya pang depensa. So, ayan, pang depensa, bracelet.
Baka kailan mo kunin?
Yan.
Oo. Estimate.
Yan. Tapos meron siyang ano, no? May mutya, tapos mayroong
Sa ito ang ano ngayon, pitsaw-tsaw.
Oo.
orasyon.
Katapusan.
So, yan, tapos may langis.
Bagsak mo rin kahapon yun, binabagsak kahapon.
So, ayan, langis ng one eye. So, ayan.
Para maano mo ng gusto.
Ayun, nakatatlo yun, pangatlo.
So, ayan, yung mga bago ngayon, ano.
Pangatlo na yun.
Ayan, tapos ito.
Madaling ko yan eh.
Ito, bago to. Bagong kasa. So, ayan.
Yung binili ko rito sa inyo, yun, ito, nandun pa sa bahay. Tapos yung pangil ng kalabaw.
Doon, anong kasa nito? Anong kasa? Anong kasa nito? Solid na haring bakal.
Ha?
Oh.
1.5 yan, sir.
Oh.
1,000 na lang. Ipagbalik ko, bibigyan kita. Ibigay mo sa akin pangalan.
Mahirap maglangis, ah.
Oo, naman, naka-live tayo eh.
Pangalan mo, di, bipas natin pangalan na sa kwan.
Wala, oh, eh, wala tayo. Talagang ano tayo, live tayo eh.
Hindi kasi
Naka-record to.
Padalan kita.
ilang oras yan lalangisin.
Hindi naman madali yun.
Solid pala to sa haring bakal.
20
Sabado Linggo mo lang gagawin.
Solid.
piraso ang laman yan. Sa tingin ko, 20 pieces yan.
So ano siya? Round ba siya?
Kung maglangis sa 20 pieces, tagal minuto.
Pandepensa or ano to ba? Pangnegosyo o pankumbate?
Abot 3 oras yun.
Ano?
Dito yan sa kumbat.
Sakit ang kamay.
Kumbate lang. Ah, okay, okay. So ang karga nito, kubol, panipas.
Kaya babaunin ko. October pa man alis ko eh.
Yan ang mga ano nito.
October, September, October eh.
So yun, napakarami. Oh. Yung mga kalikasan na karga.
No, dadaanan ko na lang rito.
Oh.
Sakali, ha?
Oo, katapusan.
So ayan.
Oo. Kaya yung palalagyan. Iwan ko naman ang iba dyan eh.
Oo.
Gawa ng haring bakal.
Ha?
So ayan.
Sige, sige.
Sige, sige. Okay, okay.
Dito naman ako palagi.
Pandepensa.
Okay, okay.
So ayan.
Nakita mo naman ako. Dito naman ako bumibili ng mga ano rito eh.
Oh.
Oo.
Tapos yung kasama ko, paano ko rito sa iyo, no, nagmumotor kasi dapat dito rin Meron kasi rito iwan ng motor eh.
Kompleto siya ng ano, no? Kompleto siya ng
Oo.
Paano ko rito sa iyo?
mga mutya
Pangalan.
Hindi, yung may ano kami yung
na karga. Yan, may nakasilip ako mutya ng tubig.
Yeah.
Eh.
oh yan, mutya, yung paano ko rito sa
So ayan.
Kumander.
Napakaganda rito.
Maganda, Martes, no? Oo.
So ayan, napakaganda nitong gamit.
Hindi na, umalamat dapat pumarsa rito eh.
So ayan. Ayan. Tapos ito yung dati, oh.
Akala ko na lang pang ano, sabihin ko lang sa'yo ha.
Oh, sige, sir.
Ayan, kung sino
Oo, oo.
Thank you.
nakapanood dito na dati, oh.
Total, may dagdag pa tayo.
Ayan, kung sinong nakakita ng dati na nito, so ayan, nandito pa rin siya.
Hirap paglalangis. 5 ang ano nun.
Ayan, isang
Pwede kong punuin yun.
Ito, dagdag mo.
tawag dito, no? Tol, anong tawag dito, tol?
20 pieces yun. 700 na yun.
Fossilized na?
Isang libo.
Anong tawag dito na ano, na shell?
Ang sa akin niya, oh.
<laughs> Ang laki.
Ilang piraso yan? Pito.
Grabe, ano, solid na naging bato.
Ha? Pito.
Fossilized na siya. Ayan. So ayan.
Kalahati lang yun.
Dati pa rin naman to. Ayan, at nandito pa.
20 piraso yan.
So ayan.
One eye pa yan. One eye puro yun.
Silipin natin. Tapos ito, yung moonstone.
Parang mura yung one eye. Oh, sa ordinary, ang one eye.
Ayan. Moonstone to.
Pili sa kanya.
Moonstone.
Sa 1.5.
Ayan, moonstone. So ayan, mga bago rito.
Para yung madali lang maglalangis.
So ayan. Silipin natin kung meron pa mga bago rito.
Basta-basta.
So ayan. Tapos ito, ayan ito, salsagan.
Hindi na mo pa rin yung tinapay sa Ay, ubos na.
Salsagan na ano ba no? Pangkabal. So ayan, sa kabal siya.
Ubos na. Kahit na Yan!
So ayan, tapos ito yung mga litob. Ayan, napakadaming litob, oh.
Parating na. Sige.
Ayan pa yung iba. Ayan. Ito yung mga litob na naging bato.
Ikaw na yan.
Ayan, sapagkat ang ano nito, ano, magtataka kayo bakit para siyang lupa. Sapagkat ito, ano, ito ay galing ng Zamboanga.
Yan.
Ayan, Sibugay, oh, yan.
Hapon ka na!
So, bawat isang lugar may kanya-kanyang klase ng mga bato o mutya.
Tinapay.
So, ito, sa galing to sa Zamboanga, Sibugay.
Anim.
Ayan, itong mga litob na to. So, ayan, kung magtataka kayo kasi yung iba naman, fossilized siya. Or, ito fossilized na to, pero ibig sabihin, hindi pa siya crystallized. Galing to sa Zamboanga. Ayan, mga litob, no? Ayan yung mga kasama niyan. So, ayan. Tapos ito nga yung isa, no? Ayan, kakaiba. Parang ano siya, lupa. So, kakaiba. Tapos ito, yung mga iba. Ayan. Coral na para siyang sili, ano? Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos ito. Yung para siyang ano, yung alitap-tap. So, ayan. Tapos ito, mutya ng tubig. Natawag. Tapos ito yung natawag
Tiga dun.
nila na mutya ng langka. So ayan. Yan mga bago ngayon dito sa Kalaw. Ayan.
Bayawak! Bayawak!
So sa mga nangangailangan, ano, mga nahilig sa mga mutya-mutya. Ayan, dito lang sa ano, no, Kalaw, sa may Jollibee. Under Jollibee. So ayan. So ayan, sa mga nahilig sa mga mutya.